Anong sikreto ng isang iconic na love team? Chemistry, versatility, or isang perfect na halo ng dalawa? Isa sa mga pinakamainit na tambalan ngayon sa Philippine entertainment ay walang iba kundi sina Kim Chiu at Paulo Avelino, mas kilala bilang KimPau. Mula sa matinding drama ng Linlang hanggang sa nakakakilig na What's Wrong with Secretary Kim, at ngayon, may bagong pelikula na naman sila. Ano ang sikreto ng kanilang nakakakilig at matagumpay na tambalan? Alamin natin ang kwento ng KimPau at kung bakit hindi sila matibag-tibag sa puso ng fans. Unang nagsama sina Kim at Paulo sa twenty twenty-three hit drama na Linlang, isang seryeng puno ng suspense, pagtataksil at matinding aktingan. Walang inaasahan na magiging ganito katindi ang chemistry nila, pero dahil sa kanilang husay at lalim ng pagganap, naging hooked ang mga manonood.
I love you more.
Matapos ang mabibigat na eksena sa Linlang, nag-shift ang KimPau sa nakakakilig at nakakatawang eksena sa Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim. Nagustuhan ng fans ang kanilang cute at playful na chemistry, kaya naman naging isa ito sa pinakamatatagumpay na palabas sa Viu noong twenty twenty-four. At ang nakakagulat? Nominado si Kim bilang Best Actress sa Asian Television Awards dahil sa kanyang pagganap. Ibig sabihin, hindi lang sila basta love team, talagang world-class ang kanilang talento. Ngayong twenty twenty-five, level up na naman ang KimPau. Malapit na nilang ipalabas ang kanilang pinakaunang pelikula bilang love team, ang My Love Will Make You Disappear. Isa itong romantic comedy na may halong misteryo, talagang kakaiba sa lahat ng nagawa nila noon. Sa pelikulang ito, ginagampanan ni Kim si Sari, isang babae na naniniwalang may sumpa siya dahil lahat ng naging boyfriend niya biglang nawawala. Samantala, si Paulo naman ay si Jolo, isang landlord na may problema sa kanyang apartment complex. Magtatagpo ang kanilang landas habang sinusubukan nilang sagipin ang isang komunidad mula sa pagkawala. Pero ang tanong, si Jolo kaya ang susunod na mawawala? Sabi nga ni Paulo, isang mix ng kilig, comedy at mystery ang pelikulang ito. Siguradong ibang-iba ito sa dati nilang projects. Pero teka, bakit nga ba sobrang patok ang KimPau? Ito ang tatlong dahilan kung bakit gustong-gusto sila ng fans. one. Chemistry beyond romance. Hindi lang sila pangkilig, kahit sa seryosong eksena, nagdadala sila ng emosyon. two. Husay sa pagganap. Mula matinding drama hanggang nakakaaliw na rom-com, kayang-kaya nila. three. Tunay na friendship off-cam. Sa likod ng camera, super comfortable sila sa isa't isa, kaya naman natural ang kanilang chemistry. So, KimPau fans, ready na ba kayo sa My Love Will Make You Disappear? I-comment sa baba ang pinaka-favorite KimPau moment ninyo. At syempre, huwag kalimutang i-like, share at subscribe para updated kayo sa mga susunod pang Love Teams updates.